Matalik na kaibigan ni Kimmy na si Maymay Entrada, ibinunyag na pinababantayan ni si Paulo Avelino. Nakakatuwa na kahit malayo ito, gumagawa ng way upang maalagaan ang isa't isa. Kasalukuyan na nasa Florida ngayon si Paulo Avelino, kasama si Maymay Entrada, para sa kanilang gaganapin na performance. Wala man si Kimmy roon, full support pa rin ito. Ang samahan ng KimPau ay sadyang napakalalim na at hindi na kailangan pang questionin ng kahit sino man. Thankful na lang talaga dahil full support ang buong management at bawat pamilya nila. Ang kanilang ipinapakitang pag-aalaga sa isa't isa ay lalong nagiging panatag ang lahat na forever ang KimPau. Ayon nga sa mga komento, thank you Maymay Entrada sa pagbabantay kay Daddy Paulo. Wala kasi si Kimmy sa tabi niya, kaya mukhang lowbat ito. Halata sa mga feature na malungkot at nag-aalala dahil hindi di kasama ang kanyang chinita girl. Feeling ko, worried lang siya kay Kimmy. Issue kasi ngayon ang pagkakaroon ng sakit nito dahil sa busy schedule at walang pahinga sa trabaho. Mahal na mahal namin kayo, KimPau. Pahinga rin kayo. Huwag abusin, abusuhin ang pangangatawan sa trabaho. Ilan lang yan sa mga paalala ng mga fans. Anong sa inyo rito? Kinilig din ba kayo?